Bidhi kami, te. Ano ya ka? Amo na. Ugbos. Ang mga amo na sa babaw.
Di wala naman na ugbos, dahon naman na.
Uti, wala bunga mo.
Amo lang ni, oh.
Hindi di mo kabalo.
Hindi kabalo. Diba?
Hindi, di ba na ang mga guys?
Di ba dahon?
<laughs>
Di ba? Di ba guys, dahon? Di ba ate dahon?
Ugbos.
Amon gani ka to, nagkuha kami sa siya. Babaw niya, gikuha namon, hay.
Di wala man ugbos, di dahon eh. Watong sudlanan ko ka.
Ako ate, ako mangita ko ka ugbos sa.
Angit. Sabay ba?
Hindi, si Mamang kabalo.
Angit.
Manguha.
Sige na, gang, paligay ko, gang.
Gani. I-comment nyo kung amo ni manguha.
Ba?
<laughs> I-comment nyo guys <laughs> kung dahon o talbos lang, kay wala man talbos, ti dahon.
<laughs> Comment da.
Comment below.
<laughs> Hindi pagkuha na dira, ma. Ari mang, oh.
Di ta maagi mato sa eskwelahan.
Huy, araw, kigan ta da, bawal.
Diin? Hindi kay nami-nami ang talbos ang kamote, oh. Paano ta makadamo sini nga dahon man?
Ako.
Hadiin?
Tila tao.
Sa tao.
Si Patpait.
Aray.
Agoy.
Damo na gulay.
Ang gamay. Aray, pangkuha ko ya tagbos niya, oh. Lantawa. Amo ni ma, oh. Pangkuha ko.
Diba?
Atay!
Kaysa.
I-comment nyo kung amo ni magkuha sang, ano gani ni, ma? Sayote.
Sayote.
Ay, tagabang. Ha?
Hindi na sa'yo. Tagabang.
Ano ni, hay? Violet. I-comment nyo kung amo ni magkuha.
Kaya tawag sana?
Ambot. Violet.
Tambo.